Ano, halos inaraw-araw ko na si Madam Lenlen. Araw-araw naman, napakadami niyang ano, gulay yan. Lalo na itong kamatis. So, tingnan nyo. Daan-daan yung ano eh, yung kamatis niya eh, oh. Alamin natin magkano yung presyo ng kamatis niya. Len, good morning. Magkano yung kamatis natin ngayon, Len? Yung magandang maganda.
May be- presyo po sixty, sixty-five. Kaya lang po, conforme sa kumukuha eh. Ayaw din nila ng
Ayun, yan. Yan, sixty, sixty-five. Pero conforme sa kumukuha. Pero maganda, ang dami mong ano, no? Pero meron.
tumal po, matumal.
Matumal, yan, oh. Eh, yung ating panigang ngayon, magkano asking price?
Matumal. two five po.
two five, yan, ah.
Nanginom ka lang sa akin limandaan. O di fifty na lang.
Itong ating Taiwan, Len.
Wala ako fifty, mamaya na yun.
Len sa Taiwan.
Pare, oh, may kinanana naman ako sa... Tutuwid na lang doon na tuloy kinukuha dayo. four fifty pahiram mo sa akin.
Yung, yung Taiwan natin. Yung pula, ano to?
three eight po, three seven.
three eight. Yung ganitong berde.
Ayaw po eh.
Ha?
Mura. two fifty, two hundred.
Ito, two hundred, two fifty.
Hindi, ayoko.
two hundred, two fifty, yan.
three eighty nga talaga punan ko niyan.
Ito, magkano sa Taiwan?
Binili po niya kami bumibili four hundred kanina.
Magkano sa Taiwan?
three eight, three seventy po.
Oh, three seven three eight. Sa Sophia?
Sa eight po, twenty.
Oh, eighteen, twenty. Sa beans natin?
one eighty po.
one eighty. Sa ating ano, yung Supremang kalabasa. Ayaw mo, ay, ito yung model natin, no? Pero magkano yung turing ni ano doon?
dose po, trese.
Oh, dose. Ayan po, ito po yung ating model ni Madam Len. Ayan, medyo nagbabundle po ng beans. Yan. Medyo pumapayat na po siya. Ayan, oh. Ang laki ng pinayat.
Ano daw?
Ito, yung ano, yung bonito, tanong natin. Gaganda naman na nat nahagip ng mga camera ko. Boss, magkano yung bonito natin?
one ten po.
one ten, nagaganda. Eh, yung upo natin maganda.
Ayun pong ganyan, one fifty. Yung ganun po, thirty-five.
one fifty. Ito, so thirty-five. three hundred fifty bale. Ayun, depende talaga sa itsura na ito. one fifty. Yan. Salamat!
Shout out sa'yo, mga Wonder Pets.
Ayun. Lagi, lagi niya sinashout-, sinashoutout yung mga wonder pets na yun eh. Ayun, salamat. Ate Mayan. Yan, nasa likod ni Ate Mayan yung magandang lalaki ng baksakan. Si Omeng, ang alias Pogi ng baksakan. Ate Mayan, magkano ngayon yung miracle natin?
Ayan, sampung piso lang po.
Oh, napakababa. Ano ba to? Gabing galyang?
O, opo, opo.
Magkano yung galyang natin?
Galiyang natin, thirty-five forty asking.
Asking lang ha. Oh, thirty-five. Yung ating asking ng pa, anong pala?
one eighty po ang palaya.
one eighty, asking lang din yun. Sa Taiwan Sea,
Ayan po, fifty-two.
fifty-two. Eh, yung ating kamatis.
Kamatis, sixty.
Oh, may sixty. Meron forty din, may twenty. Depende sa ganda, ano.
Opo, maganda.
Okay. Katulad ng si Ate Mayan, maganda.
Katulad ng tindera.
Ayun, ganun sana. Siyempre, yung ate ko dito, isa sa ate ko mabait, masipag, ang aking Ate Bioli. Ate Bioli, good morning. Medyo wala yata tayong gulay ngayon, ano?
Ginto po ang gulay.
O, yan, yan ah. Depende sa ano, sa quality, sa ganda. No? Pag maganda maganda yung gulay, talagang medyo angat siya. Meron din namang hindi magkaganda, hindi siya angat. Katulad nitong ating uh, uh, Sultan na sili, magkano ngayon yung asking price niyan? O, asking niya one seventy.
Po, one seventy hanggang one five.
Ayan, one seventy hanggang one fifty yung ating uh, bell. Bali one thousand five hundred, one thousand seven hundred isang bundle ah. Ana, asking price lang natin, Bioli ah. Pwede.
Po namin, three five.
Yung
three five po yung Taiwan ngayon.
yung Taiwan, yung Taiwan uh, sin natin na sili, three five. Yan, okay.
Panigang po ngayon ay two five, yung malalaki po.
two five. Mga asking price lang naman yun. Ah. Pero pag yung mga yung maganda maganda talaga angat, pero meron di paganda, ang bawas na malaki man. Katulad nung ano, katulad doon may siling Taiwan doon, dito two five maganda maganda, meron din two two, two three.
Ako, ganyan po.
Yun din mga kagandahan siyempre.
Kamatis po, ganyan po na.
Yung oh, oh, yung maganda.
Kamatis po maganda.
Yung pa nga sixty, di ba? Oh.
Po yung asking po, sixty.
Oh, sixty.
Yung natutuloy po sa fifty.
Ayun na. Ayun na, tingnan yung kamatis na yung sixty, pero pag asking lang yun, pero pag tinawaran kasi nababawas na sa palengke, no, fifty daw. Yeah. Ay, shoutout ka muna ate yan. Shoutout mo yung mga kaba, yung mga kabarangay mo.
Hello, good morning po mga kabarangay Bagting.
Ayun.
Binabati ko kayo ng magandang umaga po.
Ayun, ganun sana.
Inyong lingkod, si Ate Jo.
Eh, yan, ganun. Wala masyado sa isang ate ko. Eh, yabang naman ang katawan niya. Ano, omeng talaga. Ay, ang gaganda naman ate ko ng ano, ng mga kalamansi mo. Isa po sa ate ko maganda, masipag, ayan, no? Para kang teacher ngayon. <laughs> May mesa na nagsusulat. Eh. Teacher na teacher po yung dating. Ayan, no? Magaling maganda, mag, yung maganda maganda natin kalamansi. Pag maganda,
one eight one nine po.
one eight, one nine. Pero yung di kaganda, yung medyo mababa doon, magkano?
Eh, di ko po alam eh. Maganda kasi kalamansi.
Ito maganda, siyempre naman.
Walang ano yan.
Oh.
Walang, wala yung ang tinatawag nilang tagihawat.
Oh, wala.
Ayun.
Ito, makinis na makinis to.
Makinis.
one eight nasa one nine po. Tandaan nyo, asking price lang yun, ha. one eight, one nine yan. Wala masyado tayong gulay ngayon, no?
Ere, available pa. May seventeen red bag pa.
Ayan, no. Available na available pa dito. May seventeen, kasi bira din yung kalamansi ngayon, ano?
seventeen pa. Ayan, ang luya, bumaba. six fifty. Yung dating isang libo, six fifty na lang.
Ayan, itong luya na ito, six fifty. Gadang ba yan? Oh, ayan.
Opo, semi na po yan.
Oh, semi, okay. Wala masyadong dating na gulay ngayon, ano?
Wala po. Ang dating ko lang pong gulay ngayon eh, ampalaya.
Yan pala yan mo kanina, magkano?
Ampalayang negro po kasi yung akin.
Oh.
Yung maitim na pagka kanyang kulay niya, one seven lang po ako.
one seven, ang palaya. Pero naubos na.
Ay, ubos na po. Saglit lang.
Oh, yun.
Ang patola, fifty.
Saglit lang. Pato, patolang ano yun?
Palikpik po.
Palikpik. Oh, patolang palikpik, fifty. Ayan.
fifty po ako nag-alis. Salamat.
Salamat, my friend. Dito, tanong naman natin tong pipinong bakla.
Emil, magkano yung pipi ng bakla natin ngayon? Asking lang. Ha? Oh, hindi mo alam yung asking lang. Wala, wala si Rose eh. Ay, Dolipe, magkano yung sigarilyas natin ngayon? Oh, dalawang libo pa yung ano, ha? Mer yung maganda na ba yan? Maganda. Ay, yung hindi kagandahan. Ayun na, meron dalawang libo, may one seven. Depende sa quality ng ating gulay. Sigarilyas to, dalawang libo. Sa upo natin, trenta ang ating upo. Yan. Salamat. Ito yung mga, ito yung mga idol ko sa baksakan eh. Gagandang lalaki. Dito ka guys, tanong natin yung ano, musa. Guys, magkano yung mustasa natin ngayon? Ang ganda oh.
Libo po.
Ha?
San libo po.
Uy, ang ganda. Pero ang ganda ng dahon ano. Eh, yung pechay.
six fifty.
Oh, six fifty. Yan ah, asking price lang po yun ah. Hindi pa po final prices.
Asking lang yun, asking.
Asking yan. Maaaring magbago, depende po sa oras na pagbili nyo dito.
Depende sa oras.
At saka depende rin po sa pagtawad ng mga sakadora. Sa ng mga mamimili sa mga sakadora. Sa umaga kasi medyo angat siya, no? Pagdating ng hapon, ayan, bumababa, ayan, no? Bumababa. Salamat. Ayun, no? Ang ganda ng ano, ng dahon ng sili, oh. Magkano ulit yung dahon ng sili natin? Ang ganda, oh. <laughs> Magkano yan? one fifty. Dito po tayo sa Gulay Bagyo ni Madam Glad. Alamin po natin yung mga asking price. Madam Glad, good morning. Magkano na yung repolyo natin ngayon? Oh, three fifty. Sa ating uh, Pechay Bagyo,
Pechay Bagyo, three fifty.
three fifty. Ah, pareho din. Ano? Ay, may singkamas ka, oh.
Singkamas, three hundred.
three hundred. Sa carrots, one two ang carrots. Sa patatas, one one. Sa ating broccoli, yeah, may broccoli.
Broccoli, two hundred.
two hundred. Sa ating cauliflower.
one fifty.
Sa red bell,
Red bell, two hundred.
two hundred ang red bell, yan o. Sa green bell,
Green bell, three hundred.
three hundred. Sa young corn, thirty.
Corn, thirty.
Sa ating celery,
Celery, one hundred. Leeks, two hundred.
yun, one hundred celery, two hundred ang leeks. Sa beans, three fifty ito.
Beans, three fifty.
Kompleto siya ngayon sa lettuce. Lettuce, um, two fifty sa green ice, two hundred sa, yan, ayun.
Lettuce na bilog, two fifty. Green ice at romaine, two hundred.
Ano pa ba hindi natin natanong? Yung wala kang sitsaro, ano?
Charo, six hundred.
Oh, six hundred, yan. Medyo marami pa rin tayong gulay bagyo ngayon, no?
Limang,
Glad, magkano yung sayote natin? Oh, seven hundred. Yan. Dito po tayo kay Ate Grace. Yan, good morning, Ate Grace. Ate Grace, magkano yung malaki-malaki natin puti ngayon?
Ay, ito ang benta namin, ah, five fifty.
five fifty. Yung sumunod dyan, seven hundred.
Ito, seven hundred.
Yun yung Holland,
Yung hola natin, nine fifty.
nine fifty. Eh, yung pula natin ngayon na imported,
Yung pula natin malaki, ah, ayan, six eighty.
six eighty. Eh, yung maliit,
Yung maliit natin, one six fifty.
one six fifty. Eh, yung ating uh, storage, magkano na?
one nine, walong kilo.
one nine, walong kilo. Yung ating uh, kanso,
Kanso natin, four sixty yung maliit, four seventy yung malaki.
four sixty yung maliit, four seventy yung malaki. Yung super white,
Super white natin, five fifty.
five fifty. Sa ating uh, luya ngayon,
Ayan, luya, tumaas din ang luya. Ah, seven hundred ang alok namin.
ayan, tumaas na yung luya. Yung munggo nating labo, ayun, sarapan.
Munggo natin, two five fifty.
two five. Medyo sumisipa na rin, maangat na rin iba, no?
Oo, lahat sabay-sabay na.
Ay, ito yung ating super white, oh. Salamat, Madam Agnes. Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price update ng mga gulay po na bumabagsak dito sa ating Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. Medyo kung napapansin niyo po, medyo hindi siya karamihan pa rin yung gulay, pero meron pa rin mga dating. Kaya lang, kung napapansin yung presyo, medyo mga angat ang presyo. Kasi nga po, kagagaling lang po natin sa bagyong Uwan. Kaya ganyan po ang presyo. Yung iba mga gulay, nasa lanta po. Yan. See you po again tomorrow for my next vlog. Bye-bye. God bless us all po.